Mahalaga pa ba ang pagtatalik kapag senior ka na? Ito ang sagot ng mga doktor. Habang tumatanda ang isang tao, dumarami ang mga pagbabago sa katawan. Bumabagal ang metabolismo, humihina ang muscles, unti-unting nag-iiba ang mga hormones, at kasama na rin dito ang mga pagbabago sa sexual na kakayahan at interes. Pero sa kabila ng lahat ng ito, isang tanong ang madalas tinatanong ng tahimik, sa isip lang, o minsan sa mga consultation na may halong hiya. Mahalaga pa ba talaga ang pagtatalik kapag senior na ako? At sa tanong na ito, ang mga doktor, mga eksperto sa medisina, at mga espesyalista sa geriatric health ay may malinaw na sagot, oo. Mahalagang bahagi pa rin ito ng kalusugan ng matatanda, hindi man para sa lahat, pero para sa maraming seniors, ang intimacy ay may papel pa rin sa masiglang pamumuhay. Maraming Pilipino, lalo na sa mga konserbatibong probinsya o lumang henerasyon, ang lumaki sa paniniwala na ang sex ay para lang sa mga bata, o para lang sa mga bagong kasal, o para lang sa mga taong wala pang puting buhok. Pero sa totoo lang, ayon sa siyensya, ang pagtatalik ay isa pa ring mahalagang aspeto ng kalusugan kahit umabot ka na sa edad na sixty, seventy o higit pa. Hindi ito nangangahulugang kailangan pa ring maging aktibo sa parehong paraan tulad ng noong kabataan. Ang ibig sabihin lang nito ay ang intimacy, ang pisikal na koneksyon, at ang emotional na attachment na bahagi ng sex ay may benepisyo pa rin sa katawan at isipan ng isang senior. Kapag pinag-uusapan ang pagtatalik sa senior years, hindi lang ito tungkol sa pisikal na akto. Ang sex ay mas lumalalim habang tumatanda ang tao. Hindi na ito ikot sa performance, hindi na ito paligsahan ng lakas o tagal. Sa halip, ito ay nagiging isang uri ng komunikasyon, isang paraan para iparamdam sa isang tao na siya ay mahalaga pa rin, kaibig-ibig pa rin, at hindi nawawala ang halaga kahit sa gitna ng mga pagbabagong dala ng edad. Ayon sa mga doktor, may ilang pangunahing dahilan kung bakit hindi dapat isantabi ang sexualidad ng matatanda. Una, may epekto ito sa emosyonal na kalusugan. Maraming seniors ang dumaraan sa matinding lungkot, pangungulila o depression, lalo na kung sila ay retired na, nag-iisa sa bahay o wala ng kapartner sa buhay. Pero ang mga seniors na may intimate partner, na kahit hindi araw-araw ay may yakap, haplos o simpleng presensya, ay mas mababa ang incidence ng depression at anxiety. Ang dahilan? Sa tuwing nakakaranas tayo ng intimacy, ang utak ay naglalabas ng mga chemical gaya ng oxytocin at dopamine. Ang mga ito ay natural na hormones na nagpapakalma ng isip, nagpapagaan ng pakiramdam, at nagbigay ng sense of connection. Pangalawa, ang pagtatalik ay may epekto rin sa pisikal na kalusugan. Sa edad kung saan ang mga ugat ay unti-unting tumitigas, ang puso ay humihina, at ang sirkulasyon ng dugo ay bumabagal, ang sexual na aktibidad ay nagiging isang banayad pero epektibong ehersisyo. Tumataas ang heart rate, nagkakaroon ng mas magandang daloy ng dugo at natutulungan ang katawan na maglabas ng endorphins, mga natural na painkillers ng katawan.
Ibig sabihin, kahit hindi ito kapalit ng paglalakad o pag-akyat ng hagdan, may kontribusyon pa rin ito sa kalusugan ng katawan ng isang senior. Pero mahalaga ring linawin na ang sex sa edad na ito ay hindi kailangan kahalintulad ng kung paano ito ginagawa noong kabataan. Hindi ito tungkol sa posisyon, sa bilis, o sa haba ng oras. Ito ay tungkol sa connection. Minsan, ang simpleng pagtabi sa kama, ang paghawak sa kamay, o ang pagkukwentuhan habang magkayakap ay sapat na para maramdaman ang intimacy. At para sa mga doktor, ang ganitong klaseng koneksyon ay may parehong benepisyo sa kalusugan gaya ng mismong pagtatalik. May mga tanong din tungkol sa kaligtasan. Ligtas pa ba sa edad ko ang makipagtalik? Baka tumaas ang blood pressure ko. Pero ayon sa mga eksperto sa cardiology at internal medicine, ang sex ay ligtas para sa karamihan ng seniors. Lalo na kung kaya mo pa maglakad ng dalawang palapag ng hagdan nang hindi hinihingal. Kung ang puso mo ay kayang tumagal sa simpleng ehersisyo, kaya rin nitong suportahan ang sexual activity. Lalo na kung ito ay ginagawa ng dahan-dahan, may respeto sa katawan, at may bukas na komunikasyon. Ang problema, madalas ay hindi na ito napag-uusapan. Maraming senior couples ang tahimik na lang na tinatanggap na wala na yon sa amin. Pero ang mga doktor ay nagsasabing, kapag ang intimacy ay biglang nawala, hindi lang nito naapektuhan ang relasyon, apektado rin ang mental health, ang stress level, at minsan, ang immune system. Ang regular na intimacy ay nagpapababa ng inflammation sa katawan, nagpapalakas ng resistensya at nagbibigay ng mas magandang tulog. Hindi mo kailangang makipagtalik gabi-gabi. Minsan, sapat na ang regular na closeness para ma-activate ang mga prosesong ito sa katawan. May mga seniors naman na wala ng partner, balo, hiwalay o talagang walang karelasyon sa ngayon. Dito pumapasok ang isang napakahalagang punto. Ang intimacy ay hindi limitado sa sex o sa partner. May mga paraan para maramdaman mo pa rin ang koneksyon. Maaring sa pamamagitan ng social connection, pag-aalaga sa sarili, o kahit simpleng touch therapy, gaya ng massage o paghilot. Ang punto ay hindi mawala ang sense of touch, ang pagpaparamdam na ang katawan mo ay buhay, aktibo at may halaga pa rin. May ilan ding matatanda na nakakaranas ng mga pisikal na hadlang. Maaring may arthritis, diabetes o heart condition. At sa ganitong mga kaso, ang intimacy ay pwedeng i-adjust. Hindi kailangan ng mabilis o matinding galaw. Hindi kailangan sumunod sa nakasanayang format ng sex. Pwedeng baguhin ang ritmo, pwedeng mag-focus sa foreplay, sa emotional connection, sa banayad na lambingan. May mga posisyon na mas komportable, may mga produktong pwedeng gamitin para sa lubrication, at may mga health experts na handang tumulong kung may tanong tungkol dito.
Ang isa pang mahalagang punto na binigyang diin ng mga doktor ay ang papel ng pagtatalik sa pagpapanatili ng dignidad at self-worth ng mga seniors. Hindi lang ito tungkol sa physical activity, kundi sa mas malalim na mensahe na ipinaparamdam sa sarili, na ako ay may kakayahan pa ring magmahal, makipag-ugnayan at tanggapin ang pagmamahal ng iba. Marami sa mga matatanda ang unti-unting nawawala ng sense of identity dahil sa mga pagbabago sa katawan. Kapag hindi na sila kasing sigla tulad dati, kapag hindi na sila pinupuri ng madla, o kapag pakiramdam nila ay hindi na sila parte ng aktibong mundo, nagsisimula ng lumiit ang tingin nila sa sarili nila. Pero kapag nararamdaman nila na ang kanilang presensya ay mahalaga pa rin, na ang kanilang katawan ay kaibig-ibig pa rin, at na may taong gusto pa ring makasama sila sa intimate moments, muling nabubuo ang tiwala sa sarili. Ayon sa mga psychologist, ang body image at sexual identity ay hindi natatapos sa menopause o andropause. Sa halip, ito ay nagiging mas personal, mas makabuluhan, at mas matatag. Ang pagtatalik sa senior years ay hindi based sa ideal bodies, kundi sa tunay na koneksyon. Sa usapin ng relasyon, ang intimacy ay nagiging mas mahalaga habang tumatagal ang pagsasama. Maraming mag-asawa o long-time partners ang umaabot sa punto na nagiging routine na lang ang lahat. Pero kung hindi napapanatiling buhay ang lambing, ang simpleng paghawak ng kamay o ang pisikal na presensya ng isa't isa, unti-unting nawawala ang init na siyang nagsimula ng kanilang samahan. Hindi nangangailangan ng komplikadong solusyon para buhayin ito. Minsan, sapat na ang intensyon. Ang simpleng pagyakap bago matulog, ang pagbati ng halik sa umaga, o ang pagbibigay ng oras para sa isa't isa ay sapat na para muling maramdaman ang koneksyon. Marami ring pag-aaral ang nagpakita na ang intimacy ay may epekto sa pagtulog. Sa edad kung kailan maraming seniors ang hirap matulog, madaling magising o hindi makatulog ng tuloy-tuloy, ang presensya ng intimacy, romantic o physical man, ay may kakayahang mag-regulate ng hormones na konektado sa tulog, gaya ng oxytocin at prolactin. Ito rin ang dahilan kung bakit maraming matatanda ang mas mahimbing ang tulog kapag may kasama silang mahal sa buhay sa kama, kahit pa walang actual na sexual activity. Ngayon, paano kung may kondisyon ng katawan na tila sagabal sa intimacy? Sabi ng mga doktor, hindi ito hadlang kundi paanyaya para sa mas bukas na komunikasyon. Halimbawa, kung may sakit sa tuhod, pwedeng i-adjust ang posisyon. Kung may vaginal dryness, may mga natural at safe na lubricant. Kung mababa ang libido, maaaring dulot ito ng gamot na iniinom o hormonal imbalance at pwedeng idaan sa medical consultation. Ang punto ay, ang intimacy ay hindi one size fits all. Sa senior years, mas mainam pa nga na ito ay inaangkop ayon sa kakayahan ng katawan at kondisyon ng bawat isa. Sa mga kalalakihang senior, normal lang na bumagal ang erectile response. Hindi ibig sabihin nito ay wala na silang silbi. Sa katunayan, marami sa mga lalaki ang natututong mas pahalagahan ang foreplay, ang komunikasyon at ang emosyonal na aspeto ng intimacy sa edad na ito.
Ayon sa urologists, ang pagtatalik sa senior years ay dapat iwasan ang pressure. Dapat itong tingnan bilang karanasan ng dalawa, hindi performance ng isa. Sa kababaihan, kadalasan ay mas emotional ang epekto ng intimacy. Pagkatapos ng menopause, bumababa ang estrogen na siyang dahilan ng dryness at minsan ay discomfort. Pero hindi ito dahilan para umiwas. Ang tamang kaalaman, proper care at unawaan ng partner ay susi para maging mas komportable ang karanasan. Kapag nararamdaman ng isang babae na siya ay naiintindihan at tinatanggap, kahit ano pa ang pisikal na pagbabago sa kanya, lumalalim ang koneksyon. May mga doktor ding nagsasabi ng intimacy ay isang uri ng therapy. Para sa mga matatandang dumaan sa trauma, pagkamatay ng asawa, o matagal na pag-iisa, ang pagkakaroon muli ng romantic or physical connection ay nagsisilbing paraan para gumaling. Hindi agad-agad, hindi madali. Pero sa dahan-dahang pagbubukas muli ng sarili, muling nabubuo ang loob, ang tiwala, at ang pakiramdam na bahagi ka pa rin ng buhay na may init, galaw, at kulay. Hindi rin natin pwedeng balewalain ang mga seniors na nakahanap ng bagong pag-ibig. Maaring twenty taon silang byudo o byuda, o maaring matagal silang hindi nagkaroon ng romantic experience. Pero bigla silang nagising sa isang koneksyon na bago. Sa una may kaba. Baka husgahan sila, baka tawaging wala sa lugar. Pero ang mga doktor, lalo na ang mga geriatricians, ay nagbibigay ng malalim na mensahe. Hindi kailanman mali ang magmahal. At hindi kailanman huli ang pagkakataon para maranasan muli ang lambing, ang halik, at ang yakap. Ang intimacy ay hindi kailangang malakas. Hindi ito kailangang matagal. Hindi ito kailangang mapusok. Pero kailangang totoo, kailangang bukal, kailangang may respeto, at higit sa lahat, kailangang may pahintulot at pangunawa. Kapag ito ay nandoon, kahit anong edad mo, may puwang ka pa rin para maranasan ang kabuuan ng isang relasyon, emosyonal, mental, at physical. May mga pag-aaral mula sa mga bansang may advanced elderly care programs, gaya ng Japan, Germany at Canada, na ipinapakita na kapag sinusuportahan ang sexualidad ng seniors bilang bahagi ng overall wellness, mas tumataas ang quality of life, mas bumababa ang depression rates, at mas tumatagal ang lifespan. Bakit? Dahil kapag pinayagan mong mahalin at maramdaman ang pagmamahal, mas may dahilan kang mabuhay. Isa pa sa mga tanong na kadalasang lumulutang sa usapan ng pagtatalik sa senior years ay ito. Paano kung hindi na ako ganoon ka-interesado gaya ng dati? At ang sagot ng mga doktor ay hindi rin komplikado. Normal lang na magbago ang interes habang tumatanda. Hindi ka dapat pilitin. Ang pagtatalik, kung ito ay magiging beneficial sa katawan at kalooban, ay dapat kusang loob, may kasunduan, at hindi ginagamitan ng guilt o pressure. Kung ang desire ay hindi na kasing lakas gaya noong kabataan, hindi ito nangangahulugang nawalan ka ng halaga. Ibig sabihin lang, nagbago ang ritmo ng katawan at emosyon. At sa pagbabagong iyon, may panibagong paraan ng koneksyon na pwedeng tuklasin. May mga lalaki na takot sabihin sa partner nila na nahihirapan na silang makamit ang ereksyon.
Takot silang masabihang wala ka ng silbi o hindi ka na lalaki. Pero ang mga edukadong pag-uusap sa pagitan ng mga doktor at mga pasyente ay nagtuturo ng kabaligtaran. Ang pagtatalik ay hindi nasusukat sa performance. Hindi ito eksaminasyon na kailangan ipasa. Sa edad kung kailan mas mahalaga ang pag-unawa kaysa sa bilis, mas mahalaga ang presensya kaysa sa porma, ang intimacy ay dapat nakasentro sa pagmamahalan, hindi sa mechanics. Sa kabilang banda, may mga babae naman na pinipiling manahimik. Kapag nakararamdam na sila ng discomfort o kapag hindi na nila gusto ang mismong akto, hindi sila nagsasalita. Maaring dahil sa hiya o baka takot masaktan ang damdamin ng asawa. Pero ang hindi nila alam, ang pagpapahayag ng nararamdaman ay susi para mahanap ang mas akmang paraan ng intimacy na mas komportable para sa kanilang katawan. Kapag may mutual respect at bukas na komunikasyon, ang intimacy ay nagiging mas ligtas, mas makabuluhan at mas naangkop sa kasalukuyang kalagayan ng parehong panig. May mga alternatibo na inirerekomenda ng mga doktor para sa mga matatandang hindi na komportable sa intercourse, pero gusto pa rin ng physical na koneksyon. Ito ay maaaring mga simpleng gawaing puno ng affection, massage, paghilot sa likod, cuddling habang nanonood ng T V, o pagtabi sa kama habang magkausap. Ang tawag ng ilang therapist dito ay sensual intimacy. Hindi palaging sexual, pero nagbibigay pa rin ng emotional fulfillment, hormonal benefit, at pakiramdam ng pagiging buo. Ang ganitong uri ng closeness ay maaring pantay o mas higit pa ang epekto sa kalusugan kumpara sa mismong sex. Hindi rin natin maiwasang talakayin ang mga seniors na nakakaranas ng physical disability. May ilan na naka-wheelchair, may pacemaker, o may chronic pain conditions tulad ng osteoarthritis o scoliosis. Sa mga ganitong kaso, hindi kailangan isuko ang intimacy. Sa halip, mas lalo pang pinahalagahan ang creativity at sensitivity ng bawat isa. May mga posisyon na mas magaan sa joints, may assistive tools na maaaring gamitin, at higit sa lahat, may mga doktor na pwedeng konsultahin kung paano ito gagawing mas ligtas. Kadalasan, ang pinakamahalagang bahagi ng intimacy ay hindi ang mismong contact, kundi ang pakiramdam na may taong handang makinig, umunawa, at yakapin ka sa kabuuan mo. Kahit may iniinda ka na, kahit mabagal ka na, at kahit pakiramdam mo minsan ay hindi ka na katulad ng dati. Sa edad na kung saan maraming seniors ang dumarating sa punto ng pag-aalinlangan, ang isang taong nagsasabi sa iyo, sa salita man o sa kilos, na ikaw ay mahalaga pa rin. Yan ang may pinakamatinding epekto sa mental at emotional health. Hindi rin dapat ipagkait ng mga doktor ang usapin ng sexualidad sa senior consultation. Sa maraming bansa, isa na ito sa regular na bahagi ng medical check-up sa mga matatanda.
Tinatanong ang pasyente kung may pagbabago ba sa kanilang desire, kung may discomfort ba silang nararamdaman, o kung may emotional concerns na dulot ng pagbabago sa intimacy. Sa Pilipinas, ito ay madalas tinatabunan o tinatawanan. Pero kung mas magiging bukas ang usapan, mas madaling makakatulong ang mga health professionals sa pagpaplano ng mas holistic at mas komportableng buhay para sa matatanda. May papel din ang gamot sa sexual na kalusugan. Ilan sa mga maintenance medications gaya ng pang-high blood, antidepressants o pain relievers ay may side effects sa libido o erectile function. Kapag hindi ito napag-uusapan, nagkakaroon ng maling akala na may mali sa katawan, samantalang pwedeng i-adjust lang ang dosage o palitan ang klase ng gamot. Kaya't mahalagang ipaalam sa doktor kung may napapansing pagbabago sa sexual response, hindi para ipahiya, kundi para mahanapan ng tamang solusyon. Mahalagang tandaan na ang intimacy ay hindi dapat tingnan bilang layaw o luho. Isa ito sa mga basic human needs, kasing halaga ng pagkain, pagtulog at social connection. Sa mga matatanda, ito ay isang paraan para mapanatili ang sense of identity, dignity, at belonging. Hindi dahil tumanda ka na ay tumigil na rin ang puso mo sa paghahanap ng koneksyon. At hindi rin dahil puti na ang buhok mo ay wala ka ng karapatang makaramdam ng pagmamahal. Ngayong malinaw na kung gaano kahalaga ang intimacy at sexual connection sa kalusugan ng mga seniors, isang mas malawak na tanong ang kailangang sagutin ng lipunan. Handa ba tayong kilalanin na ang matatanda ay may emosyonal at pisikal na pangangailangan pa rin? Dahil sa kasalukuyang realidad, marami pa ring seniors ang pinipiling manahimik. Hindi dahil ayaw nila, kundi dahil natatakot silang matawag na malaswa, hindi na bagay, o wala sa lugar. Ngunit ang pananahimik na ito sa mata ng medisina ay nakakapinsala dahil kasabay ng pananahimik ay ang pagkawala ng access sa tulong, edukasyon at tamang kaalaman na kailangan para sa isang malusog na pamumuhay. Ang intimacy sa senior years ay hindi dapat ikahiya. Ito ay hindi kabastusan. Isa itong ekspresyon ng pagkatao, ng katapatan, ng pag-aaga, ng respeto sa sarili at sa taong minamahal. Kapag tinanggap ng isang senior na may karapatan pa siyang magmahal at mahalin, doon nagsisimula ang panibagong lakas sa katawan, panibagong sigla sa puso, at panibagong dahilan para mabuhay ng may saysay. Hindi ito nangangahulugan na lahat ng matatanda ay kailangang makipagtalik. Hindi rin ito sapilitan. Ang punto ay dapat bukas ang opsyon. Dapat may puwang sa buhay nila kung gugustuhin nilang yakapin muli ang bahagi ng sarili nilang katawan at damdamin. Hindi rin ito tungkol sa pagkukumpara. Hindi ito ukol sa pagbabalik sa nakaraan. Hindi mo kailangang maging katulad ng dati mong sarili.
Ang intimacy sa edad na ito ay mas payapa, mas banayad, at mas totoo. Walang pagmamadali, walang inaasahang standard. Ang mahalaga lang ay may kasunduan, may respeto, at may bukas na komunikasyon. Dahil kapag ang intimacy ay pinayagan sa loob ng isang relasyon, nagiging mas malalim ang samahan. Kapag pinayagan sa loob ng sarili, nagiging mas buo ang pagkatao. Para sa mga seniors na mag-isang namumuhay, tandaan, ang kakulangan ng partner ay hindi dahilan para mawalan ka ng koneksyon. May mga paraan para maibalik mo ang pakiramdam ng pagiging konektado sa sarili mo, sa paligid mo, sa komunidad. Minsan, ang simpleng pakikipagkaibigan, ang pagyakap sa apo, o ang pag-aalaga sa sarili sa pamamagitan ng touch therapy o relaxation ay may katulad ding benepisyo sa utak at katawan. Ang mensahe ay malinaw. Hindi mo kailangang ihiwalay ang sarili mo sa mundo ng koneksyon, pagmamahal at pisikal na presensya. Kung ikaw naman ay may partner ngayon, pero matagal nang hindi nag-uusap tungkol sa intimacy, baka panahon na para buksan muli ang usapan. Hindi kailangang magsimula sa sex. Magsimula sa simpleng tanong, namimiss mo ba yung mga yakap natin dati? O sa pag-amin na, nahihiya akong simulan, pero gusto ko lang sabihin na gusto kitang makasama ng mas malapit ulit. Ang mga linyang ito, gaano man kasimple, ay may kakayahang muling buksan ang pintuan ng koneksyon na minsan isinarado dahil sa pagod, sakit o simpleng pagtanggap na baka hindi na ito para sa atin. At kung sakaling hindi pareho ang level ng desire ng magpartner, huwag agad isipin na may problema. May mga relasyon na kailangang dumaan sa adjustment. Hindi laging pareho ang interes. Pero kung may malasakit at komunikasyon, may paraan para mahanap ang gitna. Dahil minsan, hindi mo kailangan ng sexual na aktibidad para masabing may intimacy. Kadalasan, ang presensya ng taong handang makinig, handang hawakan ang kamay mo habang tulog ka, o handang yumakap sa iyo sa mga gabing malamig. Yon na ang intimacy na may pinakamalaking epekto sa puso't isipan. Mula sa perspektibo ng medisina, ang mga benepisyo ng intimacy sa matatanda ay sobrang dami para balewalain. Mas mababang risk ng depression, mas mababang blood pressure, mas matatag na immune system, mas magandang tulog, at mas mataas na kalidad ng buhay. Kaya't kung tatanungin ng isang senior ang kanyang doktor, "Dok, mahalaga pa ba talaga ang pagtatalik sa edad ko?" Ang sagot ay walang pag-aalinlangan. O, hindi lang ito mahalaga kung gusto mo pa ito, kundi ito ay natural. Bahagi ito ng pagkatao mo at kung pipiliin mong yakapin muli ang aspeto ng buhay na ito, karapatan mo iyon. At dapat suportahan ka. Ang tunay na pag-aalaga sa kalusugan ng matatanda ay hindi lang tungkol sa gamot, check-up, at diet. Kailangan ding bigyan ng espasyo ang emosyonal at pisikal na aspeto ng pagiging tao.
Kabilang dito ang karapatang magmahal, karapatang maging malapit sa kapwa, at karapatang maranasan ang koneksyon hanggang sa huling bahagi ng buhay. Hindi lang ang puso ang pinapalakas ng intimacy. Maging ang utak, ang katawan, at ang kaluluwa ay pinapaalahanan nito na sila ay buhay pa. Kaya sa bawat senior na nakikinig ngayon, gusto naming sabihin ito. Hindi ka nag-iisa. Kung may nararamdaman ka pa, kung may hinahanap kang lambing, kung may bahagi ng katawan mo na muling gustong maranasan ang init ng koneksyon, hindi mo kailangang humingi ng paumanhin. Hindi mo kailangang mahiya. Dahil ang pagtatalik, ang pagmamahal, at ang intimacy ay hindi para lang sa kabataan. Ito ay para sa lahat na may pusong bukas at katawan na handang makaramdam muli. Kung nagustuhan mo ang video na to at may natutunan ka, don't forget to like and share para mas marami pa tayong matulungan. Subscribe ka na rin sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga natural health tips araw-araw. Thanks for watching and we'll see you in the next video.